Pagpapahalaga sa kalooban ng kinakausap sa sandaling inilalahad ang da'wah. Anong naintindihan niyo dyan sa topic, sa title? Ulitin ko, 32 yan, bro. Page 32.
Hanggang page 20 lang sa akin.
Pagpapahalaga. Ha?
Hanggang page 20 lang.
Patingin. Baka hindi mo na-print lahat, bro. Hmm? Ah, ibang kopya to. Ibang kopyang... Sinong nag-print sa'yo nito?
Yung binigay ko si kami.
Hmm?
Kaya pala hindi namin nabasa.
Hindi, kahit ano. Eto nang susunod. Yan.
Pagpapahalaga.
Pagpapahalaga. Asan na yung kopya mo, Abdurrahman? Sa cellphone.
Dito kasi.
Sinend ko sa cellphone, nasa iCloud, nasa Google Drive.
Nandito.
Wala nang dahilan yung tao. <laughs>
Hindi, nandito sa ano, sa <laughs> ginagamit ko kasi. Hindi ko mabuksan.
Oh, anong naintindihan niyo dyan sa title? Pagpapahalaga sa kalooban ng kinakausap sa sandaling inilalahad ang da'wah. Anong naintindihan niyo dyan?
Kausapin ng maayos.
Ha?
Kausapin ng maayos yung kinakausap. Na hindi siya
Kausapin ng maayos?
maaaring ikagagalit mo.
Okay. Ano pa? Pagpapahalaga sa kalooban.
Pagpapahalaga sa kalooban.
تعال يا شيخ. تعال أنت. Okay na ba siya?
Ya, Syekh. Assalamualaikum.
We need your expertise.
What? Why? Why me?
Both of you. Both of you. So ito mga guro natin to. Kailangan natin to sila.
Ah, hindi.
Ang subject natin dito ay da'wah.
Dakwah?
Oo, da'wah. Para sa level 4. Ang topic, title, Pagpapahalaga sa kalooban ng kinakausap sa sandaling inilalahad ang da'wah.
Ulitin ko.
Hmm.
Pagpapahalaga sa kalooban ng kinakausap sa sandaling inilalahad ang da'wa.
Sa kalooban.
Dawa.
So may answer na si Ustad Faisal.
Ustad.
Si Abdurrahman wala pa.
Sa aking ano, sa aking experience na lang ang yan po.
Sige bro.
Hindi lang yung gawa-gawa. Sa aking experience noon, yung ako'y sumasama pa kay ano sa ating butihing ustad sa Adam Igiya noon. Lahat ng makakasalubong namin, makakausap namin, kung ano man yung mga sasabihin niya, masama man o mabuti about dahil automatic na pagkausapin sila, makilala na kami na nagpaano kami, nagpalaganap kami ng mensahe ng Islam. So automatic na magsasalita sila. Kung ano man yung sasabihin nila, masakit man o ano, o maganda, talagang pinapalahagahan namin, pinapakinggan namin yun. Pero pagka-evaluate na namin nung ano na, tama yung sige, oh, saglit lang ha. Mamaya i-evaluate. <laughs> Kasi mag-evaluate na, hindi pa katapos yung ano eh. So pinapakinggan lang namin yun dahil alam namin na mauubusan din siya, saka kami papasok. Saka na babalik rin na namin yung lamesa. So ibig ko sabihin, paanuhin mo lang siya, pasalitain mo lang siya, padigahin mo lang siya kung ano yung mga hinanakit niya, kung ano yung magandang naranasan niya sa mga nagpapalaganap ng Islam, at saka anong nakikita niya sa mga Muslim, paanuhin mo lang, pasalitain mo lang siya.
Salitain lang.
At yun na, pagka medyo naubusan na siya, handa siyang makinig, i-ano mo na yung tamang mensahe ng Islam, i-ano na siya.
Okay. So, kaya natin tinawag yung dalawa para maka-learn tayo sa kanila.
Wala.
Bismillah. Unahin natin si Ustad sa Khalid.
Ikaw muna, Khalid.
<laughs> Bakit?
Bismillah.
Ano yung daw? Ano tanong?
Na, ang subject natin dito, dawa.
Dawa.
Mm.
Oh.
Kailangan natin lahat to. Yung dawa.
Ah,
Bismillah.
palagay ko, dapat sa bilang isang da'i, tulad nga yan, dapat marunong kang istish'ar, kumbaga, paano yun? Sheikh? Yung makiramdam.
Makiramdam.
Pakiramdam.
Mm. Kung pakiramdam mo yung kinakausap mo ay medyo, kumbaga, Matapang, dapat kontrolin mo yung pananalita mo sa kanya. Yung pagde-deliver ng mga mensahe, mga ano. Tsaka, unang sangkap talaga sa pagdada'wa ay dapat maging salimus sadar ka. Ibig sabihin,
Salimus Sadar.
malinis yung puso mo sa ano, sa lahat ng mga uri ng sakit ng mga sakit sa puso. Tulad ng hiqid, al-kibir, yung mga ganitong sakit. Para maging maganda yung pagdada'wa mo. O di kaya yung pagde-deliver mo ng mga salita sa kinakausap mo. Kasi halimbawa, kung yung nasa loob ng puso natin ay may mga sakit, isa sa mga nabanggit na sakit, halimbawa katulad ng kibir or al-hasad, al-hiqid, ganun. Malaking epekto yun sa pagdada'wa. Hindi yung pananalita mo hindi mo makokontrol. Tsaka hindi mo mabibigyan ng halaga yung nararamdaman ng kinakausap mo kapag ka yung puso mo ay may mga sakit tulad ng nabanggit.
Barakallahu fiik, napakaganda.
Barakallahu fiik. Kailangan talaga wala tayong sakit sa puso.
Si Ustad sa Abdul Muhaimin.
Word for the day, Salimus Sadar.
Bismillah.
Bismillah, parang nasabi na nila lahat. Pero regarding doon sa pagdawa, para sa akin lang, itong dawa na to ay first of all talaga, make niya muna and <clears throat> pray to Allah na yung pagdadawa mo sa mga tao ay clarify nila, maintindihan nila kung ano ba ang totoo o ano ba ang mali. Kasi itong dawa na to talaga, lalo na sa pagdadawa sa relihiyong Islam ay napaka-importante. Pati yung mga isipin natin anong nangyari sa mga our prophet, propeta ng Allah, nahirapan sila na ipahayag, parating sa mga tao, making to us, spreading the Islam, ay Nalubog sila, parang dumaan sila sa suffering. Mismo yung mga tao na alam nila na, ano, making changing their religion, no? Kaya isa sa mga <clears throat> katangian sa mga dai pagdada'wa ay yung sinabi ni Sheikh Khalid, kailangan isa, mayroon kang pag-unawa at saka pag-intindi. Kasi minsan talaga nagda'wa yung isang tao ay mayroong mga taong hindi naniniwala. Mayroong mga taong opposite ba? Kaya ang pagdada'wa ay very, ano, ang pagdada'wa ay mandatory. Mandatory. Kasi ano yung sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa patungkol sa pagda'wa ay kahit isang hadis lang, no, Ustadh Mix, ay maparating mo sa mga tao na maintindihan nila, malaman nila ang patungkol sa anumang bagay na ikabubuti nila. Kaya ang pagdada'wa ay iisa lang ang hangarin nito, ang maging mapasok ang isang tao sa mabuti, matanggal siya sa masama. Meaning, maintindihan niya ang mali at anong pinagkaiba ng mali at saka tama. Kung nandoon siya sa kamalian ay mag-transfer siya sa kabutihan. So, yun yung step.
Masha Allah. So, napakaganda kapag nakakarinig tayo ng mga sharings ng ibang mga teachers natin, ano? Yung proseso na ginagawa natin, kahit sa organisasyon, sa future, or sa pamilya, napakahalaga na kunin din natin yung opinion, suhestyon ng ibang tao. No? Napakahalaga nun. Isa sa pamamaraan, no, na pwede natin makuha yung loob ng ating dinada'wahan kapag kinoconsider natin yung kanilang kalooban.
Ulitin natin. In short, ang da'wa, hindi ikaw ang sikat. Yung ibang tao, baliktad yung sa utak. Kapag nagdada'wa sila, sila dapat yung sikat. Sila yung magaling magsalita, sila yung nasa tama, sila yung, ano yun? Ha?
May alam.
Sila yung may alam, kami yung nasa katotohanan. Relax ka lang.
Relax.
Sa Islam, or kahit sa normal na pakikiusap mo sa ibang tao, kahit sa pamilya, hindi ikaw ang importante. Hindi ikaw ang main character. Kung sa movie, ha, ang main character ay yung kinakausap mo. Kaya importante, inaalam mo kung ano yung saloobin, nararamdaman ng kinakausap. Tama, Abdurrahman?
Tama.
Ha? Ano sabi dyan sa message?
Ngayon, inaano ko yung ano, yung pusa. <laughs> Interruption.
Ha. Tama? Kasi yung iba, kakausapin niya yung asawa niya, kakausapin niya yung dadaawahan niya, kakausapin niya yung team niya. Example sa organization, sa future, magkakaroon tayo ng mga kanya-kanyang organization or supervisor. Dapat yung supervisor yung sikat.